Welcome sa AlamedaAlliance for Health. Bilang miyembro ng Alameda Alliance for Health, gusto naming masulit ninyo ang inyong planong pangkalusugan. Ang lahat ng bagong miyembro ng Alliance ay makakatanggap ng welcome packet sa koreo. May ilang item ang packet na ito. Isang booklet ng ebidensya ng coverage na nagsasabi sa inyo tungkol sa inyong mga benepisyo. Ang inyong mga benepisyo ay mga serbisyong babayaran ng inyong plano. Isang ID card ng Alliance. Kakailanganin ninyong ipakita ang card na ito kapag nakakatanggap kayo ng pangangalaga o nag-o-order ng gamot. Isang directory ng provider ng Alliance. Naglilista ito ng mahigit 1,700 provider ng pangangalagang pangkalusugan sa plano. Kasama sa network ang mga doktor, ospital, parmasya at iba pang provider ng pangangalagang pangkalusugan. Kung mayroon kayong anumang tanong tungkol sa inyong plano o kailangan ninyo ng tulong na makakakuha ng mga serbisyo, gumawa kami ng Departamento ng Mga Serbisyo sa Miyembro para lang sa inyo. Maipapaliwanag nila ang inyong mga benepisyo, makakakuha sila ng mga interpreter at makakatulong sila sa inyo sa anumang problema. Para makakuha ng pangangalagang pangkalusugan, kakailanganin ninyong pumili ng pangunahing provider ng pangangalaga o primary care provider o PCP o klinika ng komunidad na nasa aming network. Kung nakasulat sa inyong ID card ng Alliance ang doktor ng Alliance, kailangan ninyo kaming tawagan para pumili ng doktor o klinika. Pakitingnan ang direktoryo ng provider para sa listahan ng mga provider sa aming network. Bisitahin ang aming website o tawagan kami kung kailangan ninyo ng tulong sa pagpili ng doktor o klinika. Ang inyong pangunahing provider ng pangangalaga ay ang inyong doktor. Ire-refer niya kayo sa mga espesyalista at mag-o-order siya ng mga pagsusuri sa laboratorio o X-ray. Kung hindi kayo pipili ng doktor o klinika na nasa network namin, kami ang magtatala nito sa inyo. Kung hindi kayo nasisiyahan sa inyong doktor, tawagan kami kaagad. Ang mga bagong miyembro ay dapat magpa-appointment para sa isang pangkalahatang check-up sa kanilang pangunahing provider ng pangangalaga sa loob ng 3 buwang pagsali sa Alliance. Makakatulong ang check-up na ito na makilala kayo ng inyong doktor at makakatulong ito sa inyo na makilala ang inyong doktor. Ang mga miyembro ng Alliance ay makakakuha ng mga benepisyo gaya ng regular na pangangalaga, gaya ng mga check-up at pagsusuring pangkalusugan. Mga referral ng mga espesyalista, gaya ng cardiologist o podiatrist. Pangangalagang nasa ospital at pang-emergency. Mga libreng serbisyo ng interpreter.
At transportasyon papunta at pauwi mula sa inyong mga medical na appointment. Makakatanggap din kayo ng mga newsletter para sa mga miyembro at access sa mga programang pang-edukasyong pangkalusugan para makatulong na tumigil sa paninigarilyo, makakain ng mas masustansya at higit pa. Gusto naming maging masaya kayo sa inyong pangangalagang pangkalusugan. Kung hindi kayo masisiyahan, makipag-ugnayan sa amin at tutulungan namin kayong maghain ng reklamo o hinaing at apela kung kinakailangan. Gusto ng Alliance na magkaroon kayo ng positibong karanasan sa pagtanggap ng pangangalaga. Kaya pakitandaan ang mga tip na ito. Ipakita ang inyong ID card ng Alliance at ang inyong photo ID kapag tumatanggap kayo ng pangangalaga o kumukuha ng gamot. Tanungin kung paano makakaugnayan ang inyong doktor ng lagpas sa oras ng negosyo. Makakatulong ito sa inyong maiwasang pumunta sa emergency room. Kung may anumang mali sa inyong ID card ng Alliance, mangyaring pakipag-ugnayan sa amin. Tumawag sa serbisyo sa miyembro kung magpapalit kayo ng numero ng telepono o address. Kailangang may kakayahan kaming makipag-ugnayan sa inyo kung mayroong anumang magbabago sa benepisyong makakaapekto sa inyo. Tandaan, ang Alliance ay may departamento ng mga serbisyo sa miyembro na ginawa para tulungan ang mga miyembro. Pakitawagan kami kung kailangan ninyo ng tulong. Makipag-ugnayan sa amin sa numerong ito o bisitahin kami online. Sa AlamedaAlliance for Health, may malasakit kami sa aming mga miyembro. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng pangangalagang pangkalusugan na maaasahan ninyo at serbisyong mapagkakatiwalaan ninyo.